Ano po yan? Maiihawin ma?
Oo, iikot lang sa daw.
Pati itong talong iihawin din.
Oo. Mainit na tubig. Mainit na tubig ka. Pagkapos ko. Wala na, ubos na.
Ayan o, puspuro oh. Mag-iihaw tayo guys ng talong at saka isda. Good morning everyone. So guys, mag-ihaw tayo ngayon guys ng bangus at saka talong kasi magtutorta tayo ngayon. Ayan siya guys. <clears throat> Ihawin natin guys. Siyempre papaypayan din natin. Dito pa rin pala tayo guys sa Bacolod. <laughs> Ayan na siya guys, malapit na maluto guys. Siyempre ang luto natin dito painin lang kasi baka masunog din. <laughs>
Nadigko na tanan. Ano? Hinlo pa na yung gatas.
E torta na yon lahat.
Gusto mo ano? Ihaw?
Ha?
Magtira ng pang-ihaw mo?
Wag na.
Ang ilaw?
Tama na. Prito na lang lahat. Tortang talong tayo guys. Tortang talong at saka inihaw na bangos. Ah, sarap. Simple lang ang buhay natin dito sa probinsya guys, pero masarap. <laughs> Ay masarap. Masaya. Ano, torta muna tayong talong guys. Habang ipabilad-bilad tayo dito sa labas ng bahay. Actually ngayon lang guys uminit eh, kasi mga nakarang araw ano siya eh, 3 days umulan, lakas. Ngayon lumabas yung araw, so labas-labas naman tayo. At mas masaya kung dito talaga tayo sa labas magluto kasi sa loob medyo kulob. Dito sa labas eh, kahit magluto ka ng maramihan kasi fresh pa rin ang hangin. So ayan siya guys. <laughs>